Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Bago ang lahat, ako muna ay mangumusta sa inyong lahat, lalong lalo na sa mga OFW. Ayan, mag-iingat po tayo sa ating mga trabaho dahil ang ating katawan lang ang puhunan.
Lagi natin ingatan ang ating katawan, guys.
At nandito na naman kami nagtipon-tipon sa kaarawan ng aking anak na babae. At buti na lang naabutan nila ni Jen at ni Apon Ansiaw ang aming konting handaan. Itong nasa lamisa nga pala guys ay ito ay mayaman na ito guys. Nakatira yan sa Lancaster. At ito naman si Apple Ansya. Ayan, hi. Hinabol naman ang kanyang maliit. Ito naman si Yuan, anak ni Jen. Ayan, mga gutom yan guys dahil galing sila sa kanilang first communion. Kaya buti na lang at dumiretso sila dito dahil tamang-tama yung pagdating nila, luto na ang pagkain. At sumabay na rin sila Maricel. Sinabihan ko sila Maricel na kumain na sila para pagdating ng mga kaklase ni Gia ay tapos na kumain ang mga bata. Dahil mga busog pa ito sila guys. Dahil alas 3 ito ng hapon at ito naman sila Mars G. Ayan, nahihiya pa yan sila guys. Kaya sabi ko sa kanila ay yung mga video natin panoorin nyo na lang sa TV para makita nyo naman ang iyong mga sarili sa TV.
Natin sa TV.
<laughs> Yung laro niya na ano, na trending.
At pumunta naman ako dito sa kusina. Ito ang aking chef, si Morley Magnasi. And siya yung pinaluto ko sa fried chicken guys dahil ayaw ko nang matalsikan ng mantika ang aking braso. Dahil ang tagal matanggal yung piklat na itim. Kaya siya yung nagpresent na siya yung magpiprito ng fried chicken. Pinahuli ko talaga ang pagluto ng fried chicken guys dahil masarap ito pag bagong luto. Malutong pa yung balat. Kaya on the spot yan pag may tao tsaka magpiprito. Hinayaan ko nga lang pala doon yung mga kamami kong kasama. Andun sila kumakanta. Iniwan ko lang sila doon dahil pinuntahan ko nga itong nagluto dito ng fried chicken para makita ko naman siya na piprito. At balik nga tayo dito guys. At ito nga sila guys ay tuloy pa rin ang aking kumare sa pagkanta dito habang wala pa masyadong tao dahil pag marami ng tao ay hindi na tayo makaagaw ng mic. Kaya hinayaan ko lang sila dito habang kumakanta. At andito nga rin si Gia sa kwarto ni Jaya. Ayan, naglalaro siya dyan. Naaliw siya sa mga laruan. Tinawag ko nga si Gia, sabi ko hi. Kaya akala niya nagpipicture ako. At hindi nga nagtagal, dumating na rin ang mga kasama ni Gia, mga kaklase ni Gia. Dumating na guys at hinihintay pa yung mga ibang mga kasamahan nila dito dahil hindi pa sila ay sabay-sabay andito. Kaya naghihintay pa yan sila dyan ng matagal. Pagmasdan nyo guys, may sisilip. Oh, sino ka dyan? At ito na nga guys, malapit na po mapuno ang barko. Lalarga na, char. Ayan, nagsidatingan na nga pala ang mga kaklase na ni Jaya. Pero marami pa talaga itong kulang. Kaya ako Naman ay dinahan-dahan ko na rin pag-prepare ang lamisa guys para makapag-umpisa na at matapos ng maaga-aga. At ito na nga guys ang birthday girl. Ayan. Kaya sabi ko sa kanya magpakita siya sa camera para makita naman niya sa pagtanda niya ang kanyang sarili. Ito naman si Stephanie ang aking inaanak sa kumpil.
Ano? Juby? Ito pala sa Umpisahan niyo na!
Di ba nagpe-pray yung basta pagkain?
Yes! Yes!
Berlin, tabi tayo dyan. Pass lang tayo dyan.
O, umpisahan niyo. Sino mag-lead ng prayer?
Ayun na, sa Krista no. Ayun na, sa Krista no. May ano Hindi ako marunong. Hindi ako marunong. Dito kayo.
Oh. O, tayo na, tayo na.
Mga naghirap, tapos nandito po yung mga tatay. Sana naman po, pag uwi namin ay wala na kami. Amen.
Happy birthday! Nanginginig. Nanginginig si Ashley.
Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mag-hi ka dito.
Happy birthday to you. Wala na eh. Wala na. Okay, kain na po. Okay na po, thank you po.
At ito na nga guys, inumpisa na Stephanie kumain ang aking inaanak sa kumpil. Dahil medyo natagalan sila maghintay sa kanilang kasamahan ay ayan tuloy, gutom na gutom si Stephanie. At susundan naman ito ng malaking hiwa ng fried chicken. Ayan, hindi halatang gutom ang aking inaanak dahil natagalan nga sila maghintay ng kanilang mga kasama. At ito na nga po ay inuumpisa na nilang kumain. At ito naman si Juby ay ganda yarn. Nahiya pa siya. Ayan Juby, panoorin mo na lang itong video na nahiya ka pa. Ayan. At mayroon nga ditong isa ay parang na shock. Oh. <laughs> Natatawa ako dito sa mga batang ito. Ayan, marami na kayong memory sa akin. Sa pagtanda nyo, ito ay iyong mapanood. Sa mga kaklase ni Gia, sa mga kabats, ito mapapanood nila to. Ayan, sa paglaki nyo. Sana maalala nyo pa itong video na ito. At sana kayo pa rin magkakasama hanggang sa pagtanda.
Magkaroon kayo ng reunion mga kaklasmate. Dahil ako, ni isa, hindi ko na maalala kung sino-sino yung mga kaklasmate ko. Maganda kasi yung mayroon kayong party-party sa pagkita-kita nyong lahat. Masarap balikan yung mga nakaraan, mga kaibigan. Dahil ako, hindi ko na maalala kung sino yung mga kaibigan ko noon. Dahil nagbabago yung mga mukha. Siyempre, pag tumatanda yung mga tao, nagbabago yung mukha ay ito. Ito, maraming memories na si Gia, kaya ito mapanood niya ito. At sa mga kaklase ni Gia. Wala nga pala to siyang cake dito guys dahil pinantay ko lang sila dalawa ni Libby dahil si Libby nung nag-birthday ay walang cake. Kaya para walang inggitan, kaya minabuti kong silang dalawa walang cake para hindi naman magtampo yung isa. At bago maghiwa-hiwalay ang lahat, ito nga ay kumanta muna yung mga kaibigan ni Gia, yung mga kaklasmate ni Gia, kinantahan muna si Gia. Kaya nagbanding lang sila dito ng ilang minutes. Kinagabihan na ay yung kumari ko ay umuwi na din dahil ito ay mag alas 7 na ng gabi. Ate Lynn nga pala ang driver na yung inaanak ko rin, anak ni Mars G, hanggang labas lang ng Lancaster para hindi na sila maglakad. At nagpalit nga sila ni Mars at yung inaanak ko sa motor dahil yung isang motor yung malaki. At ito na nga, nakaalis na nga pala si Mars at susunod naman din sila Ate Lynn. Kumari ko rin ito si Ate Lynn sa binyag naman. At ito na nga, nakasakay na nga sila Ate Lynn sa motor at ihatid lang yan ng aking inanak dyan sa labas lang ng Lancaster. At pagkatapos naman, dito naman kami sa loob. Nagpapapak nga sila dito ng kakanin. At itong dalawa ay kakarating nga lang pala ito galing sa trabaho. At tamang-tama nga rin pala ay pagdating ni Dudong, nagdala ng ice cream. Binilan si Gia ng ice cream ng kuya niya. Galing rin ito sa trabaho sa Tanza. Karating lang ni Dudong, binilan si Gia ng ice cream. Yun yung pasalubong niya. Dahil nakalimutan nga daw niya na birthday nga pala daw ni Gia. Kaya ayan, nakahabol din. Pinawi ko talaga tong bata na to dahil hindi ito natutulog dito guys. Sa Lancaster siya natutulog dahil isang araw lang naman ang pahinga. At sa Lunes naman ay trabaho na naman. Kaya doon siya nag-stay sa Tanza. At ito nga pala ang pamangkin ng isa, si Cedric. Ayan, karating lang niya dito guys. Galing yan siya sa kabila, kamag-anak ng kanyang tatay at hindi nga niya gusto doon kaya lumipat siya dito. Masaya yan si Gia dahil may ice cream at pinakita nga niya kanina yung chocolate. May nagbigay sa kanya ng chocolate. At dito na nga ay inumpisahan na nilang kumain dito yung ice cream guys. Kaya nga sinabihan ko nga si Dudong at kain na siya dahil pag ito'y maubos ay hindi na siya makatikim. Paborito ng lahat ang ice cream guys. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, kami dito ay marami-rami na kami dito sa loob ng bahay. Pero pag nagtrabaho naman ang lahat ay ako na lang din naiiwan dito sa bahay. At kung hindi ako bibisitahin ng aking kumare, yan si Tess, ay ako lang ay nagmumukmok lang dito sa loob ng bahay. Tahimik lang. Minsan naman ang kanyang anak ay iniiwan dito. Si Dudong nga pala ay hindi siya linggo-linggo umuwi dahil nagko-commute lang siya, guys. Dahil ang kanyang dahilan ay ganun din naman. Isang araw lang yung pahinga. Kaya minaigi niyang doon siya mag-stay. At pagdating nga niya dito, sabi ko kumain na siya. Masaya kami dito, guys. Lalo na dahil dito sa isa kong makulit. Yan. Si Maricel lang dito ang bungis-ngis, guys. Pag wala yan siya dito, tahimik ang bahay. Pag andito naman siya, ayan, masaya ang bahay dahil hindi mo ito mahirap kasama, guys, dahil ito ay bungis-ngis. Madali siyang pakisamahan. At ito na nga, guys, binabanatan na nila ang ice cream. Ayan, pinipilit nila dahil matigas pa ang ice cream, guys. Ako hanggang tikim-tikim lang naman ako dahil hindi ako pwede kumain ng maramihan dito. Dahil pag sobra sa katawan ay ito ay masama. Kaya tikim-tikim lang kami dito. Hati-hati lang. Parang nakadalawang kutsara lang ako dito ng tikim. So ayan lang, guys, ako ay magpapaalam na. Maraming maraming salamat sa iyong panonood at pagsuporta. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ayan, isubscribe nyo na para maging updated kayo sa lahat ng aking mga post. Maging updated kayo sa aking buhay. At huwag kalimutan mag-like and share. Dyan sa Zamboanga, ayan, kumusta kayong lahat dyan? At sa Agusan del Sur, Davao, ayan, kumusta na kayong lahat dyan? At sa mga OFW, ingat po tayo dahil tayo ay inaasahan ng ating pamilya. Kaya mag-iingat para ligtas na makauwi dito sa ating pamilya. Gusto ko lang i-shout out yung mga silent viewers ko dyan. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga video. Dahil kahit hindi kayo nag-comment dito sa ating comment, ay nakikita ko pa rin na may nanonood sa aking mga video. Kaya maraming salamat sa inyo sa aking mga pinanood nyong video. Kaya nagpapasalamat ako ng malaki dahil kahit papaano may nanonood sa aking mga video. So, yan lang, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye. I love you guys. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channels, guys. Ayan. Ayan, mag-iingat ang lahat. Bye, guys. I love you all. Kain.